A day in my life as ambisyosa nakabana og afam na abot sa Australia. Sana all. Eh. For today's video, mga gwapa, so taod-taod gid tang wala naka-vlog-vlog, mga gwapa, no, kay katong naguol ang Pilipinas, mga gwapa, naguol pud ta diring dapita. So karon, mga gwapa, kay nakapanahon na gid ta nga naka-vlog ta, no, nakabuhat-buhat og video, pero murag luya-luya gid ta karon, mga gwapa, kay galain ang atong ginhawa, pero kay nakabuhat man tag video sa pagluto nako og adobo adobo.
Adobo.
Balik sa uno.
Adobo.
Because I'm cooking adobo in this one.
Why is it adobo?
Just don't ask me, okay? Because I'm recording. Ay. A day in my life as ambisyosa nakabana og afam na abot sa Australia. Sana all. For today's video, mga gwapa. So kay taod-taod man tang wa ka vlog-vlog, mga gwapa, kay mao lagi to naguol ang tibuok Pilipinas, naguol pud ang diring dapita. Pero karon, mga gwapa, nakahigayon na gyud ta og video, nakabuhat-buhat na gyud ta, makabuhat-buhat na gyud ta og vlog. Ug akong i-share sa inyo, mga gwapa, kining ako nga giluto karon, no. Ang giluto din ako karon is adobo ni siya, mga gwapa. Mao gyud ni siya ang ako nga dili ni siya authentic, mga gwapa, nga adobo sa Mindanao, no, kung asa ko nagdako.
<laughs> I don't know what to say.
Ay, balik na po to sa una na unsa naman eh. Uy, okay, balik again, again, again.
I don't know what to say.
Dili man kabalo man taon sa isulti nato, pero masayop man ta. Quiet na, anak, kay nag-record ko. I'm recording lagi. A day in my life as ambisyosa nakabana og afam na abot sa Australia. Sana all. For today's video, mga gwapa. So taod-taod gid tang wala ka vlog-vlog, mga gwapa, no, kay pagkaguol sa tibuok Pilipinas, naguol pud ta diring dapita. Pero karon, mga gwapa, nakahigayon na gyud ta og video-video. So mag-vlog-vlog ta, mga gwapa, no. Then unsa ni ay unsa gani, nakalimot ko Kishmiyam sa akong isulti. Diha lagi ka, Kishmiyam. Just sit there ba kay na I'm recording. Na unsa naman ni, uy, again. Makalimot ko, makalimot. So again. A day in my life as ambisyosa nakabana og afam na abot sa Australia. Sana all. For today's video, mga gwapa. Nak, why are you coughing? I'm recording lagi. Just hold it or go away from here, B. A day in my life as ambisyosa nakabana og afam na abot sa Australia. Sana all. For today's video, mga gwapa. Taod-taod gyud tang wala ka vlog-vlog, no, kay unsaon ta man naguol ang tibuok Pilipinas, naguol pud tang diring dapita. Pero karon, mga gwapa, naka video-video na ta, so makabuhat na ta og vlog, no. Bisan og galain ning atong ginhawa, mga gwapa, kay nibati ta kaanyag diring dapita. So kay galuto man ta karon, no, gisayaw-sayaw say, ha, gisayaw-sayawan ko ra na, mga gwapa, pero lami kayo ng akong adobo. <laughs> Adobo di ay ni, mga gwapa, pork adobo ni akong giluto. Dili ni siya mao ang adobo nga authentic sa Mindanao, no. Ako ara gining buot-buot, mga gwapa, no, pero lami kay ni siya ingon sila. So daghan nagaingon nga lami daw ni akong adobo, eh, sana all. Bitaw lamian pud ang akong afam ani, mga gwapa, gilutuan gid ako sila adobo ka adobo. Adobo kay paborito gid ni nilang duha ni JB. So kining akong adobo, mga gwapa, butangan nako ni siya og patatas, quiet sa na kay nag-video ko, nag-recording.
You said my nickname.
Yeah, that's okay. Just leave it because that's okay. Just don't
Because you said because I don't like the adobo.
Just don't talk back. I'm almost done and you're talking so much. Ano sa man na? Uy, tabang. Tabang mga langit.